Bakit kaya hindi nakakasawa ang adobo kahit iulam mo ito ng tatlong beses sa loob ng isang araw? Kaya naman tara, simulan na natin ang pagkuha ng mga sangkap dito sa loob ng ref. Dahil ngayong araw nga adobong manok ang lulutuin natin, kaya naman kinuha ko na itong manok dito sa loob ng freezer, nakakalagay ko lang. Tapos kumuha na nga rin pala ako dito ng patatas. At syempre kakailanganin nga pala natin dito ang chopping board at kutsilyo na matalas. Kayo rin ba ay mahilig sa adobo kahit paulit-ulit nyo itong ulamin? Sa totoo naman talaga ay sobrang sarap ng adobo. Bukod sa masarap dahil tumatagal din ito ng mga ilang araw at mas lalo pa nga itong sumasarap habang paulit-ulit mong iniinit. Dahil ganun nga tayo mga Pilipino, kapag may tira tayong ulam ay iniinit-init na lang natin. Lalo naman kayo mga OFW ay talagang nagtitipid minsan. Minsan nga ay umaabot pa ito ng mga 3 araw. Pero bago nga yan ay hinugasan ko na nga rin pala itong tinadtad nating manok. Dahil paborito ko yung patatas sa adobo, meron tayo dito 6 na pirasong patatas at luya. Tapos meron tayo dito isang buong sibuyas, kaya sisimulan ko na ang paggayat dito ng pa-slice lang. Nasa magkano na kaya ang kilo ng sibuyas dyan sa Pinas? Dahil dito nga ang sibuyas ay napakamura lalo na kapag may promotion. Kung malapit-lapit nga lang ang Saudi sa Pilipinas ay magdadala talaga ako ng maraming maraming sibuyas. Kaso medyo may kalayuan kaya kapag nagluluto talaga ako dito hindi ko talaga tinitipid sa mga sangkap. Kaya kung mapapansin nyo sa cooking vlog natin ay napakadami ko maglagay ng sibuyas at bawang. Binalatan ko na nga rin pala itong patatas para magayat na natin. Ganyan nga lang din pala ang pagkahati ko, all goods na yan. Bali nahugasan ko na ito kanina kaya hugasan natin ulit. Pagkatapos ko nga pala mahugasan ay sinet aside ko muna. Isinalang ko na nga rin pala itong pangmalakasan nating lutuan. Nagsalang na nga rin pala ako dito ng kawali para makapag-gisa na. Kunting mantika nga lang din pala yung inilagay ko para magisa natin ng bahagya itong luya. Tapos isinunod ko na nga rin pala itong sibuyas at bawang. Mekos-mekos nga lang din pala hanggang sa lumabas yung aromatics nila. Nung medyo naaamoy ko na yung aroma ay inilagay ko na nga rin pala itong manok. Tapos nilagyan ko na nga rin pala ito ng maraming maraming pamintang durog. Tapos maglalagay nga rin pala ako ng suka dito dahil sasangkutsahin ko muna. Tansya-tansya nga lang din pala ang pagbuhos ko dito para hindi naman masyado maasim. Baka sa sobrang asim ng adobo natin ay baka kiligin ka ng sobra-sobra. Kaya mas mainam yung sakto lang. Dahil adobong manok yung niluluto natin kaya maglalagay ako dito ng tuyuin mong jowa. At syempre papatisan ko na nga rin pala yan para mas malinamnam at para mas masarap. Dahil medyo mahilig tayo sa manamis-namis na adobo kaya maglalagay ako dito ng 2 kutsaritang asukal. Ayan, inilagay ko na nga rin pala itong patatas at naglagay pa ako dito ng chili flakes para medyo may sipa. Masarap sa adobo kapag medyo may anghang dahil napapagana ang kain mo. Kaso nga lang kunti na lang pala ang natira kong kanin. Kaya naman dali-dali akong lumabas para kumuha ng kanin doon sa kapitbahay.
Charot lang. At syempre dahil nakakuha na tayo ng kanin, ano pa ba ang aantayin natin? Pasko. Kaya naman nagsandok na ako ng ulam para mailagay ko na dito sa ibabaw ng kanin. O siya, tara, kung di pa kayo kumakain, tara sabayan nyo ako dito. Ang tawag ko nga dito sa adobo ay adobong walang kasawaan. Dahil kahit paulit-ulit nating lutuin na hindi talaga nakakasawa. Kaya naman first bite na natin ito. Grabe, sobrang sarap. Late reaction yan. Tapos ito, i-second bite na natin. Adobong lasa. Charot. So ayun guys, dahil tapos na naman ang cooking vlog natin for today's video. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. Paki-follow, like, share, comment na lang din ang munting page natin para marami pa tayong magagawang cooking vlog araw-araw. So ayun lang, thank you for watching. God bless po sa inyong lahat at mag-ingat palagi. Bye-bye!